So yun, good morning mga kapaa. Yan, for today's video, silipin natin yung diniligan natin mga tanim natin kahapon guys. Uy, kita nyo naman oh. Lalo yatang tumangkad tong kamatis ha. Kung mapapansin ninyo kasi, kaya itong mga kamatis na ito matataas kasi nauna ho tinanim yan. Itong mga maliliit yan po yung mga nahuli namin tinanim. Pero kita nyo naman guys oh, mga kapaa. Gaganda na ito, talagang tataba na ho nila mga kapaa. Oh, yung aming talong, gumanda na rin yung dahon niya. Kaso ito nga kapaa, mga kapaa, dali to, patay. Oh, sayang. Nabawasan na naman sila ng isa. Yan yung mga kapaa oh. Yung ating talong eh talagang umano na sila. Talagang tumayo na ng kwan, ng maayos. Ang ganda na ho ng mga tayo nila oh. Tsaka lumusog na ho yung mga kwan nila, mga puon nila. Ito naman yung ating nangyari. Ito yung ating kwan, yung ating okra. Yan. Yung okra natin mga kapaa. Ito naman yung ating kwan, sili. Sili na labuyo. Ang bilis silang lumaki mga kapaa. Good morning, good morning. Tayo man silipin no, hanggang saan ay nalinisan tong mga kasama ko. Linis na oh. Wala nang katakot-takot makuha ng kalamansi dito. Dati sobrang kwan dito eh. Sobrang masamak. Okay, wala na oh. Yung dalawang kasama masipag oh. Si Boss Japot at si Boss Simon. Sipag yung mga yan. Ako yung pinaka-boss nila dito. Joke lang. Ang sipag nila maglinis oh. Gago.
Nandun na.
<laughs> Umabot na sa dulo. Naks. Nay, nagdalusan na po. Eh. Umabot pala dun, no? Ano ginawa mo? Anong ginawa mo?
Ha?
Kusang namatay lang? <laughs> Susunod naman ito namin malinisan natin, oh.
Oo. Pag wala kayo to, linisan ko yan. Unti-unti.
Oo, ah. Linis na, oh. Ano sabi mo, boss?
Pwede na magpa-private party.
Private party, oh.
Pwede na magpa-renta.
Puta! <laughs> Ako na naman, oh, dyan.
Bakit? Sino dalawang kalamansi ayun?
Sino nagpaapoy dyan?
Ikaw.
<laughs> Ako po dyan. Napagbintangan niyo walang kanino, wala.
Bakit? Sino ba walang ginagawa dito eh?
Napagbintangan niyo walang lighter ako.
Nagkakalaykay kami dito ah.
Kakalaykay kami, oh, may hawak.
Bahala ka dyan. Alis na ako. Bye-bye. <laughs>